produktong babanggitin ko, ito yung mga produkto na pwede nyong idagdag sa inyong tindahan upang lumakas ang iyong kita. Pinakauna sa listahan natin ay bigas. Alam naman po natin kung gaano kahalaga ang bigas sa atin. Isa ito sa pinaka uh, pangunahing kailangan nating mga tao. So, pwede tayong maglagay ng bigas sa ating mga sari-sari store. ah, uh, basta hindi lang siya hihigit sa sampung klaseng bigas. Kasi ah uh, pag meron na tayong sampung klaseng bigas, ay kailangan may sarili na siyang permit. Kaya kung dalawa, tatlo, apat lang naman na sakong sa bigas, ay pwede. Pwede yon idagdag sa ating sari-sari store. Pangalawa sa listahan natin guys ay tinapay. Like, loaf bread, sliced bread, no? Mabenta rin po pala, guys, ang tinapay. Kaya magdagdag na rin kayo dyan sa inyong tindahan. At alam nyo ba, dahil sa tinapay ay uh, naisipan kong idagdag. Ito yung number three natin, no? Ito yung mga soft drinks, no? Kailangan, uh, kaya bumili ako ng chiller, no? Malayo pa lang. Kita na, no? Yung laman yung open na chiller, yung open sa harap, na makita mo yung laman sa loob. Dahil kapag may tinapay ka, kailangan mo ng panulap. no Kaya kailangan uh, uh, magbenta ka na rin ng mga soft drinks o mga palamig. Kaya like ngayon, no, mailit ang panahon, no, sobrang magbenta yung mga soft drinks guys, yung mga palamig na yan. Ang apat po sa ating listahan guys ay yellow or ice. So katulad ngayon no sobrang mainit yung ating panahon ay talagang uh, ubus agad yung ice na kahit na half ice pa lang no grabe guys ang fast moving ng ice talaga so walang pili kasi yung ice guys no sa mga umiinom no gumagamit ng ice kaya magdagdag kanyan sa iyong tindahan dahil uh, hindi lang yan sa mainit na panahon Kundi pati na rin kapag merong nag-umiinom, no? Yung mga lasenggo natin dyan, no? Yan, partner yan ng kanilang mga iniinom dyan ng mga alak. So, kailangan meron ka ice cream. Alam nyo ba na madali na lang ngayon magkaroon ng ice creaman sa ating mga tindahan? Dahil uh, maraming mga supplier na ngayon ng ice cream na naglalagay sila ng mga freezer dyan sa ating tindahan Kaya madali na lang, makipag-coordinate ka lang dun sa mga ahente. Uh, pupuntahan kanila at maglalagay sila ng kanilang produkto dyan na may kasama ng freezer sa iyong tindahan. Pang-anim sa listahan natin ito, itlog guys. Maglagay kayo ng itlog din sa tindahan niyo Alam nyo naman, ang itlog mabilis lutuin yan at yan palagi ang uh, minsan nga yun ang mga baon or ating breakfast, no? Itlog. Mabenta din guys ang itlog. Kaya maglagay ka na rin dyan sa tindahan mo. Malakas din ang kita sa itlog guys. Ang pito sa listahan natin guys ay frozen. Frozen foods. Maglagay ka na rin dyan sa tindahan mo. Dahil parang itlog din yan guys. No? Mabilis din yan mabenta at mabilis ding lutuin. Kaya yun din ang parating uh, binibili ng mga nanay dahil uh, mabilis itong lutuin lalo na nga sa umaga no lalong-lalo lalo sa may mga uh, estudyante yun din ang para palagi nilang almusal itlog frozen foods ganon pang shampoo sa listahan natin guys ay itong battery yung uh, battery na pang-radio pang-flashlight mga pang-wall clock no yun ang parating binibili dito sa tindahan namin No lalong-lalong lalo na dito probensya kami no. So yung mga iba sa atin no ay hindi abot ng kuryente no. So wala pa silang mga kailaw-ilaw no. So kaya hindi sila baka pag-charge ng kanilang ah, mga radyo or flashlight no mga ganon. So kailangan nila yan no? Lalong lalo na sa mga wall clock natin, no? So kailangan natin magbenta rin ng battery. Ito guys, pang sampo natin, kailangan meron ka nito pag ikaw ay uh, nagtitindahan. Kailangan mag-offer ka na rin or mag-loader ka na rin, guys. Naku, magandang negosyo ang load, lalong lalo na sa ating mga nagtitindahan. Malaking uh, tulong ito, guys, at extra income talaga siya, yung load. Dahil, uh, alam naman natin, halos tayo lahat gumagamit talaga ng uh, mga gadgets at parang walang silbi yung gadget pag walang Kaya load. Kaya magload ka na, magloader ka na rin. Ito guys pang 11 natin, idagdag mo na rin to sa iyong uh, tindahan. Yung mga malalaking mineral like 10 liters, uh, uh, 7 liters, 6 liters na tubig ganun, mabenta yan guys lalo na sa may mga anak, no? Yan ang tinitimpla nila sa gatas, yung mga malalaking mineral, yun ang kanilang Uh, madalas binibili dito sa aming tindahan. Mga 10 liters, 7 liters, 6 liters, ganyan. Ito guys, uh, last but not the least, pang 12 natin, no? Uh, maglagay ka na rin ng sleepers. No? Kahit ilang, uh, ilan lang ng mga sleepers. Dahil uh, marami din pala guys nag, uh, nag, ano, naghahanap ng sleepers. Or may mga outing sila guys, no? Like magwi beach mag no? Wala silang mga extra sleepers, no? Magbenta ka na rin ng slippers o or ka na rin ng slippers dyan sa tindahan. Hanggang dito na lang po ang aking video at kung nagustuhan po ninyo ang aking video, please paki-like na lang po at sa mga gusto ng ganitong mga video, paki-subscribe na lang ang aking munting channel at i-click na rin yung notification bell para pag may bago akong upload, ay manotify po kayo. Marami pong salamat.